Hello guys, good morning. This is JonangGala Vlog. So, tapos na po tayo dito sa part na to sa may uh, Turret Hill guys. So, tayo po ay magpatuloy sa ating pag-adventure today guys, sa ating paglalakad, sa ating pag-hike.
Let's go, sa go!
So, let's go here guys. Come on!
And guys, we're going down to the city. Ah, putik, dalawa yung daan. So, where we gonna do? It's two.
<laughs> Hindi natin nasiputan mo tayo ko ah.
So, we don't know where we gonna do then. Uh, mini, mini, mini mo, kabayo. Amo. This here, guys. <laughs> Hindi kaya namin masundan yung mga mga Hong Kongers, guys. Parang iba ito ba ko? Parang doon sa kabila dapat ah.
Ha? Ha? Nangyari?
So, no, guys. So, babalik ulit kami doon. Baka bangin na lang dito. No. No, please, guys. Hindi ko pa kailangan ng babae. Kaya walang niwala ako ng tao. Ang pada ko. Tayo na yun.
Uy, pababa!
Alam mo yan, dire-diretso ka lang.
Pababa!
Dudulas ka na. Kailangan talaga yun. Kung sapatos mo paakyat ako. Oh my goodness. Ay. Tapos, ito na mag-preno. Hindi pa tigilan yung ano, yung preno, yung paa.
Uy, anong kwan na yan? Anong place na yan, no? May tulay.
Mount Shan.
Maonsyan?
I don't know either. Let's see, let's find out.
Doon sa kabila, Maonsyan.
Yeah, guys, we're in the middle of it. Oh, look at that. The white thing there is is the Buddha.
Yun yung Shanshan. Ano ba yung monastery?
Yeah. It's kind of Buddha. So, hindi hanggang doon na lang talaga siya.
Ay, naku.
Hindi ko pa yung napupuntahan.
Dito. Kailangan daw mag-ano dyan.
Mag-book.
Mm-hmm.
Kailangan nga mag-book nga daw dyan, papunta dyan.
So, yun guys.
Kailangan, ah, uh, six people yata or five? Maximum of five.
No, pwede two.
Ha? Two?
Okay. <laughs> Walang preno! Ah! Ay! So, advent, ano, ano, napakasagandang adventure natin ito.
Sobra. Yung hindi mo alam yung
Kaya, yung sarili mo hindi tumakbo pababa. Alam ko parang mas mahirap ito sa ano, no? Sa umpisahan. Ay, yeah. Oh, Diyos ko. My shoelace. Oh, I have my shoelace.
nangyari, girl.
My shoelace.
Yung shoelace mo?
Wala.
Pawala na.
Oo, kasi nga, di ba yung pagbaba natin napapagsakakan ko na. Ganito ang pagbaba ng Shark Peak. Yung mga daan niya is ganito.
Talaga?
Oh, gusto mo pumunta ng Shark Peak? Gusto mo pumunta? Punta tayo?
Sure.
Pag-uwi ko na. Pag-uwi ko.
Next year.
Oo. Malamig doon sobra. Mas malamig kasi sa North Korea. Ay, Chinese eh.
Sa time mo siyan? Saan ba nakalukit ang Shark Peak?
Sai Kung.
Sai Kung?
Kung alam mo yung saan tayo sumakay, papunta ng Woma, Womao Chan, wa, wa, ano?
Sumakay na papuntang?
Wong Machao?
Wong Ma Chao?
Doon lang din.
Ah, okay. Doon din pala.
Yes.
So, magda-Diamond Hill.
Mm-hmm.
Hanggang, eh, saan ba? Baba? Sa may terminus?
Kung ano yung inakyat mo papunta doon nung nag-Wong Mao Chow tayo.
Eh, di ba ang, si, ah, di ba ang, ano bang tawag dito? Yung last na,
Ferry din ang sasakyan.
ah, ferry din.
Ano, ay hindi ferry, pwede ferry, pero speedboat din ang ano mo. Sasakyan mo.
Ah, so ibig sabihin, kwan siya. It's an island.
Yes, it's island.
Oh, may bata.
Yung mga ano,
Nag-hike yung bata. May narinig akong boses na bata. Ay, anong kwan to? Anong prutas to? It's a violet.
yan. Oh. Ito nga mawan,
Hello.
Hi.
<laughs> Hello.
Hello. Have a good day.
Have a good day too. Enjoy.
Uh, thank you. Bye bye.
<laughs> Bye-bye.
Mga pag-hiking bata. Kasama din sa hike. Only
Ay, anong kwanto? Anong, ayan o. Look at this. Diba? Ito, kala mo puno ng bayabas, pero hindi po siya bayabas. Dito sa Hong Kong, madalang lang po ang may punong bayabas. Punong bayabas dito sa may kagubatan.
Bakit may paakyat na naman tayo?
Ha? May paakyat? Oh! Oh, may paribon dito si Mayor. Ayan oh. Ang paribon ni Mayor.
Wala namang ibang daanan dyan, di ba na nakita?
Wale!
And down po kami. Up and down. Jonah!
Yes! Uy.
Madulas ang daan. Ingat, ang dulas ng daan.
Madulas talaga to.
Magpaalam ka na.
Madulas nga tong mga ganitong klaseng, alam mo yon, tapos wala kang mahawakan. Yung ganyan.
Hawak ka sa mga bato.
Yung mga ganito.
Sa mga bato ka humawak.
Sige, sige lang.
Kaya?
Kaya, Wow. So, yan guys. Oh yeah, andito lang ako. Dapat pala nagdala ako ng yung manipis na jacket ko. Yung pang windbreaker lang. Oo, kasi masakit sa braso. Yung mga kahoy na sumasabit-sabit sa katawan.
Ano naman yung jacket ko?
Wag.
Naka-jacket naman ako.
Hindi, wag na. Okay na.
Dala ko naman yung jacket ko na nasa loob.
Masakit siya. Alam mo yon.
Mm-mm. So, ano?
Masakit siya sa pag sumasabit-sabit siya sa mga braso. Thank you. Mm. Uy, ito pang isa. Nasaan na?
Dalawa yun. So, saan ba tayo dapat?
So, dito na, pababa. Pababa, pababa.
Dito na?
Dito.
Dito? Dito na?
Yeah.
Left side?
Left side. Kung hindi pwede, di balik. No tres trespassing laman eh. Di trespassing.
Hindi lang. Ang ganda talaga.
Saan kaya ang bagsak nito? Di ba?
Alam mo, Ano ba yun? Halata ba kami?
Hindi naman. Sakto lang.
Naalala mo na ano? Sorry.
Saan?
Yung nag-ano tayo, naglakad tayo sa ano? Yung galing tayo ng sa ano? Sin, ano? Sin Mall? Yung umiihi si Dora doon sa sapatos ng ano?
Ah.
Ay, yung pangalan yung tayo tapos napunta lahat sa sapatos niya, basang-basa yung sapatos niya.
<laughs> Oo.
Naalala mo yun? Dami, dami din katuwaan niya. Sayang si Dora, nakakamiss.
Oh, sobra. Masaya din naman kasi siyang kasama. Kasi makwela.